It's an standby fund. So wala pa po talagang listahan po yan.
Eh, ang kaso nga, yung mga proponents, ang mga proponents, ito ang tinatarget. Hindi ba?
Okay. So in that case, Mr. Chair, it's not with us, the DBM, because it emanates from the Congress po kung ano yung nilalagay po doon sa nililipat nila sa po yun.
Yun nga yung hinahanap natin, yung mga proponents. Ito, sinabi na ni Bryce, si Zaldy Co, isa sa promoter. Sinabi rin ng Discaya, lumabas din ang mga pangalan, 17 congressmen. Nabanggit din si Zaldy Co doon at si Speaker Martin Romualdez. Di umano, sinabit nung dalawa sa kanilang sinabi. Tama?
Yes, Mr. Chair.
Eh, isang araw, pumunta rito si Toby Tiangco, si Representative Toby Tiangco, isinigaw niya rin ang pangalan ng Zaldy Co at nag-produce siya ng resibo. Napakahaba ng resibo. Dalawang probinsya lang, makikita mo yung pangalan ni Zaldy Co. Halos pangalan niyang nakalagay doon na proponent, 13.8 billion pesos. Magtataka ka dito, yung kanyang kumpanya na SunWest, wala man lang dito para umpisahan nating tanungin. Di ba kayo nagtataka kung bakit gano'n? Di ko sinasabi na hindi natin tanungin kung sino-sino. Meron dyan na, anong pangalan mo? Sims ka ba? Merong Discaya, merong kung sino-sino. Pero yung pinaka-promotor, yung SunWest, na binabanggit ng lahat na, di ba natin siya tatanungin? Yan ang gusto kong bigyan ng diin dito. Wala na yata si Mr. Chair. Sino po ba? Ikaw bang, ano, boss?
Yes.
Ah,